Ayan, magandang umaga mga katrabaho. Bali, ito yung nagawa nating ceiling dito. Ayan, naka, ayan, nakailaw pa pala tayo. Ayan, pinaano natin yung mga ilaw para makita nila or makita nyo sa ating video. Ayan. Ah, ito pala. Ayan, oh. Ganda. Ayan, tapos dito ay ano, magre-repair tayo dito. Ah, okay mo na. Nino? Na? Nino? Wah, yari na. Tong, ay, yari minora tong itong kwarto. May repair. Ayan mga katrabaho, bali, ayan, naka ano sila ng puro para hindi daw madulas yung ano, yung bulate. Tsaka mas madaling mag ano, <coughs> kumuha ng tae ng ano, bulate. Ay, oh, yung tae. Para pag nag-harvest siya ng mga tae ay mabilis daw ang ano nila. Lahat ba, lahat yan meron na yan, no?
Hmm.
Ayan, nung una naka ano daw sila. Ilang sako ba yung nauna nila?
forty-four.
<coughs> forty-four. Yung chicks mo rito, wala pa rito? Na? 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 Yung chicks mo wala. Ah, tinatago mo yung chicks mo rito, ha? Okay. Ah, yung baka, no? Ito, oh. Meron siyang selda rito. Ganda nung selda ni ano. Ah, naka ganito siya, oh, para pag binibisita ng chicks niya ay hindi sila nakikita. No? Ayan, bali one, two, three, four, limang butas yan mga katrabaho yung bagong gawa ng ano ng ano bulate. Ayan. Tapos si Balag sa'yo, nagpapakain, pinapakain na yung mga baka, no?
Hello guys.
Ayan, oh.
Guys.
Ito yung mga baka nila ngayon, napakalaki nung ano, tenga. Aba, meron na rin palang ano rito, no? C C T V. Maandar na rin to, no? Kaya pala, ayan, kita pala kayo dito <laughs> pag hindi kayo nagtatrabaho. <laughs> Ha? <laughs> Yari kayo kay Boss Mike nyo. <laughs> Meron pala kayong wifi dito. <laughs> Meron pala kayong mata rito. Ito, oh, mga katrabaho. Kaya hindi sila pwedeng, ano. Kaya nakapokus pa naman kay Junior. <laughs> Ayan, nabuhusan na yung limang butas dito, mga katrabaho. Ayan, magandang negosyo rin pala yung ano, uh, tae ng mga bulate, no? Pero mo, pag na, ano yung isang sako, nasa seven hundred fifty pala. Yung fifty kilos. Tapos ay kukunin sa'yo nasa ano, seven fifty kada isang sako. Mga katrabaho, ito bagong ano lang to. Ewan ko mga ilang buwan pa to bago nila harvestin, mga katrabaho. Siguro mga dalawang buwan pa to, ano na to. Pino na siguro to itong dalawa. Kaya mga February siguro, kaya na siguro harvestin uli yung mga tatlong butas na to. <coughs> Dito yung ano da, ah, dati, ilang butas ba yung nakuha nilang forty? Ilan? Ay, ibigay mo nga kaya na yan. Isa, ihabol mo doon. Pasasakay, isakay ko doon sa motor. Na! Pagkidala mo ka na. Panyakop nila ka na tang pipagbista yan dari kay. Yan. Ayan, uwi na naman tayo. Ayan, mga katrabaho, nakalimutan na naman natin i-vlog yung repair natin kisame. Bali, yung na-repair natin doon, yung sa sala, ay sa, sa terrace at saka sa kwarto. Problema yun, ha? Hindi lang na, hindi natin siya na-i-vlog, mga katrabaho. Okay, habang hinihintay natin si Apong Bong, puntahan muna natin yung mga yung natapos na project natin doon, no? Tignan natin. Nyar, ay, George, ay, Nyar. Tangkay kita pakilele na makaya na sa every makaya.
Ay, ketang kahit.
Makina chaya sako, punong kunyaman ngarang kaya kang kaya kabigay kitang chat kitang gulo mi karin patang galang kitang tindahan to. Ayan, oh. Ito yung mga baka ni Boss Mike. Ayan, oh, pinapa.
Ang galing mo na natin bukas na ba?
Nano?
Ako no.
Oh.
Ano ba natin bukas eh?
Oh, message me, sabihan mo kayo. Oh, bukas na pa mo to. Saan pa waring gawa na rin ganyan kaya bukas? O katas na rin. O katas na rin kay sulo ay sweat sote no.
Ama ko dyan.
Na?
Ama ko dyan.
Saan bakura na?
You can.
Ireme?
Oh.
Bakal?
Ay, abay.
Ay lang atong kaya.
Uy, lem. Ah, lem na na na.
Mm. Ayan, ito pa yung mga baka ni Boss Mike. Ayan, dito. Yung binakuran nila, nali naka ano sila rito. Nakakulong, no, mga katrabaho. Ito yung pinakabarako niya, oh, ang ganda. Laki ng tenga niya. Ayan. Tapos yung mga bisero, mga ayan, kinakain nila ay darak, no? Gustong gusto nila, oh, mga katrabaho.
Okay. Tara, punta tayo doon sa kabila. <clears throat> Para makita natin yung yung ano doon. Uh, ano ba yun? Yung natapos din ng trabaho ron, no? Bali, naglilinis na sila ngayon doon. Na? Hmm. Mulang laran eh. Nga pa yun, makasalandra, no? Na? Wow.
Kanya sabi mo, bukas ka pa mo yun.
Hmm. Kaya migdala ako yung malang ko eh. Ayan, magandang hapon mga katrabaho. Ayan, malinis na tayo dito sa harap. Hmm? Bali, naglilinis na sila ngayon dito. No, ayan, oh, pati yung ano, check natin kung walang naiwan na ano rito, trabaho na hindi na ano, no? Ayan, check tayo para pag dumating si Apong Dags, eh, kita nila. Ayan, oh, malinis tignan ngayon dito, oh, dahil ayan, napinturahan nila, oh. Mga katrabaho. Ito, kaso hindi nila na-igring. Kalimutan. Ano. Ining kay pota bayo ko kay pakipuna siya saguli kay ba na. Kaya rin kay ano. Pota balara simento ka. Ano, malinis na yung canopy. Ay, ay ko. Yung canopy natin, no, nagawa na rin mga katrabaho. Yan, bali pumogi na yung mga canopy. Yan. Pati yung dito sa harap. Ayan. Ayos na rin ng konti. Wala yung mga konting ano, nabakbak. No? Bali naayos nila. Tapos yung kisame natin, ayan. Ang ganda nung kisame ni Apong Dags ngayon. Ayan. Alright. Hmm. Tapos ito na ano na rin. <laughs> Hilamos na rin siya, mga katrabaho. Ayan. Ito yung mga grills dito. Ayan, napinturahan uli. Oh.
Eh, na, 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 ano, na, nakatapos na kayo ng isang project ah. Ilang araw pa lang kayo. <laughs> Oo, sila lang yung nakatapos pa lang ah. Sa, ano, sa project natin dito sa Tarlac, mga katrabaho. Tapos to, papabapin ko na lang kay ano to, kay Remy. Yan, akyat muna tayo dito sa hagdanan, no. Ay, sa taas. Para makita rin natin. Ayan, pag umuulan, ito, ha, medyo ano lang to dahil wala pa siyang ano, walang salamin, no? Ayan. Kaya pag meron na siyang ano dito salamin, eh, maganda nang tignan. Ayan. Ayan, malinis na rito. Ayan, napundag. So, okay na siguro itong ginawa namin, uh, ano, bubong, huh? Ayan. Nakalinis na. Ayan, pag gustong tumambay ni niya, Pundags dito ngayon, pwede na siya. No? Yan yung hagdanan natin, no? Ganda. Ayan. Akyat tayo. Ayan. Tapos, ayan, totally ma, ano na dito, malinis na. Ayan na dito sa baba. Ayan. Ayan, wala nang ano dito. Uh, hassle na tubig na makakapasok doon. Kaya, lagyan ko na, pinamasilya ko na lang kay Mel, no? Pati yung dito. This, uh, wala na rin ano yan. Pasok ng tubig. Hmm. Ayan, pag umuulan, dito na lang yung buhos ng ano natin. Ito yung dashpout natin, mga katrabaho. Ayan, napakalinis na naman tingnan. Dahil wala yung ano natin. Hindi kita yung gutter natin, nakatago sa ano, nakatago sa spandrel natin, no? Sa labas, mga katrabaho. Ito, lalagyan pa rin natin ng mga ano to, salamin, no? Para talagang walang masyadong tubig na ano dito siguro. Kung maliban na lang dito manggagaling yung tubig. Kung talagang malakas na uh, at least hindi siya masyadong, itong hagdanan na to kahit papano pag umuulan eh makakaakyat pa rin naman dito. No. Ayan. Yan yung sa taas natin. Yan, napaka ano rin, linis naman yung spandrel, no? Ganda.
Ayan, malinis. Ang linis ng gawa ng mga pintor natin. Ano pa bang gusto nyo, mga katrabaho? Hmm. Ayan, nadagdagan lang yung lilinisin ni Apong Dags ngayon sa bahay niya. Dahil lumaki. Oh, isipin nyo, nagka-terrace siya rito sa taas. Mga katrabaho. Oh. Tibay na, oh. Hindi na siya umuga, no, mga katrabaho. Yan, madali na siyang makakaakyat dito. Pag gusto niyang tingnan yung sa itaas, akyat na lang dito si Apong Dags para makita niya yung bubong. No, kung ano man yung ano rito. Ngayon. No, ba, may tulo or uh, aakyat yung mga pusa, maglilinis siya, tatanggalin niya yung tae ng pusa, pwede na. Ha? Okay, mga trabaho, hanggang dyan. Halintay pa natin si Apong Bong. Nagpabili tayo ng ano, ng No More Nail.